Hello guys! Welcome back to our channel, Violy's TV. And for today's vlog guys, nandito tayo sa Venice Grand Canal Mall. Yan, first time namin dito.
Dati nakikita ko lang to sa mga post ng social media at na-amaze talaga ako. Sabi ko, ay, gusto ko rin pumunta dyan. Ang ganda-ganda naman. Kasi nakikita ko rin yan sa ano, sa, yun nga, sa Venice, sa Italy. Sabi ko, ay, gusto ko pumunta dyan. Biruin mo, meron na pala sa Pilipinas. Although, nung last week ko, parang meron na rin ata. Pero, wala nga time na pumunta. So, ayan, sabi ko, next week ko pumunta talaga ako kasi mga kaibigan ko may mga post, may mga na-upload na pictures and videos. Sabi ko, inggit much naman in a nice way. Punta talaga ako dyan. So, ayan, nandyan na kami. Ikot-ikot kami sa buong mall. At malaki talaga siya. At yan nga, nung dumating kami dyan, ang una namin nakita yung bangka. Ayan, yung famous na bangka na yan. So, yan, pinuntahan namin yung sakayan dyan sa bangka. Before pa lang guys, sumakay ng bangka, magbabayad ka muna ng ticket doon sa kanilang ticket booth na medyo may hindi naman kalayuan mula dyan. So, ayan, naghihintay na kami dyan. Ayan, wait na kami para sa aming turn. Malapit na kami ng susunod. Yay, happy! Ayan na nga guys, nakasakay na nga kami. Yan, excited at ang happy. Kaso lang, sobrang tirik ng <laughs> init. Kasi nakasakay kami dyan is mga 10 a.m. na ata kami nakarating dyan. Kasi, noon that day, pupunta kami ng airport. Susunduin namin si Papa at si Kuya sa airport dahil nauna kami ng 1 week. Then ayan, dumaan muna kami dyan. Hi guys! Nandito na kami sa Venice Grand Canal Mall at McKinley Hills. Ayan. Satisfied. <laughs> Nakasakay rin. Si Ana inis na inis kasi ang init. Hello! Sa kabilang boat. <laughs> And yan, may kasabay kaming ano guys, nakasakay dyan sa bangka na yan. Galing siyang Bangkok. Turista siya ng Pilipinas. <laughs> Nagpa-picture siya sa akin. Ano kami, palitan kami ng picture. Pag maganda yung ano namin background, siya nagpi-picture sa amin. Pag maganda naman yung background niya, kami naman pipicture sa kanya. Palitan kami at mabait siya.
Ito naman yung view from second floor. Umakyat na kami kasi kailangan na namin maghanap ng kakainan na restaurant for lunch kasi tanghali na niyan. Ayan, tirik na tirik na ang araw. And then, yun, hanap kami ng restaurant dyan na medyo pasok sa budget. <laughs> Tapos, ang may mga paganda pala silang ganyan. Maganda rin. Maganda talaga ang weather. Maganda mag-picture taking. Yan, pang picture-picture talaga ang weather. Kaso nga lang sobrang init. <laughs> Tapos yan, ang dami pa rin sumasakay kahit mainit na, yung iba nakapayong. Walang pakialam sa init ng panahon. Parang kami lang din, walang pakialam. Araw-araw sa init ng panahon, ma-experience lang ang pagsakay ng boat na yan. Inspired by Grand Canal ng Venice, Italy. Ayan, ang dami ng tao dyan. Ayan guys, tingnan nyo. Look, look, look. Gaano katirik ang init. Pero wali yan kasi ang tao pag masasayahan sa ginagawa, walang pakialam sa init ng panahon. At yung time na yan guys, dumadami na ang mga tao dahil ano na, tanghali na talaga. So yan, nakapag-lunch na rin kami niyan. Then ikot-ikot ng konti at kailangan na rin namin umalis. So ayan, nakapag-ikot-ikot na rin kami guys at marami ako nakitang mga branded stores kung gusto nyo mag-shopping at mga boutiques na talaga namang napakaganda at medyo maganda rin ang prices. At meron din silang places na ganyan na pwedeng tumambay at magpalamig-lamig at pwede magpa-picture dahil maganda talaga ang view. At marami-rami na rin ang tao at alis na rin kami dahil magsusundo pa kami sa airport. So yan lang guys. Thank you for this day sa pagsama sa amin. Thank you for always watching my videos. See you next time. Bye guys. See you again.